Hello guys, this is Violy's TV. Welcome back to my channel. So ayan guys, for today's vlog guys, mag-unboxing tayo. May nagpadala ng gift sa akin nung nakaraan. Tapos akala ko, minine ko. Hindi, wala naman akong minine. So ayan, pagbukas ko may nakalagay na name. So ayan, unboxing na natin guys. Let's start the unboxing. Ayan guys, binuksan ko na siya. And then, ayan, from Ate Cecil Hirano. Ayan. Yan guys, may pa-gift si Ate Cecil nung birthday.
テーマ何か洋服洋服。
Ayan guys, may pa-gift sa atin si Ate Cecil Hirano. Sabay-sabay natin buksan. At yan. Thank you so much, Ate. Ayan guys, ang gift ni Ate Cecil. Ayan siya, bongga-bongga naman ito. At thank you sa Say Succulent sa paggawa nitong gift ni Ate Cecil sa akin na isang arrangement na parang basket. Ayan. Thank you so much. I love it. Ito ang ating na-mine doon sa kanyang live ba yun? Basta na-mine ko to sa Say Succulents. Ang PVN na Crested. Thank you so much. At saka tong si Afterglow. Ayan. Thank you. Saka tong si Banana. Si Banana ata to. Ayan, dalawang banana. Thank you so much, Ate Fritz. Ito yung isa. Ayan. Thank you so much. Ito naman guys, yung mga nabili ko sa Tanabe Garden na naghunting kami. With ano, Ate Joy, Ate Mimi, Naomi Luwalhati, at saka si Boss Ray. Ayan. Meron ako ditong Embry o Rose Cabbage, dalawa siya. Tapos itong si Debbie, Echeveria Debbie. At itong si Aurora. Aurora daw siya, ayan. At saka itong si Madiba. At itong si Red Berry. At itong si Leticia, yan. Yan yung mga na-mine ko doon sa Tanabe Garden. So, yun lang ang ating unboxing today, guys. Thank you sa pagsama. See you on my next vlog. Bye! Thank you always, guys.
Oh, so what is wrong with that? I'm not gonna be like everybody wants.